Dahil ba nagkamali, masama na kaagad? Dahil ba nagkasala, iiwasan mo na? Dahil nagkulang, lalayuan mo na siya? Madaling magsalita pag wala ka sa sitwasyon ng taong nadarapa. Pero kapag ikaw na ang nasa sitwasyon niya, doon mo masasabing, ah, ganun pala. Minsan, ipinapahintulot ng Diyos na magkamali tayo paminsan-minsan para lumaki ang pataan at pangunawa natin sa iba. Ang reaksyon kasi ng iba pag may nagkakamali, hindi pinapansin, iniismiran, pinagchichismisan. Lalong malulugmok yon pag ganun. Ang maganda, akayin natin sila para bumangon. Huwag mong hanapin yung kapintasan sa kapatid. Sama-sama tayong mag-udyok sa pag-iibigan and let us grow and be mature in faith together.